Umabot na po kayo sa yung pag-aanuhan po.
Anuhan?
Grasya at disgrasya, kakambal at kasama ng tungkuling tinadhana.
At nakita ko, Ti. Lagi na nagchat-chat si Grasya kay Sir Jerwin.
Di ba nga, te? Halata namang si Sir Jerwin yung pinagsisiloso ni Jerwin, no?
Sabi ko na nga ba, Ti?
Kesyo ganon, kesyo.
Huy, alam niyo ba? Nakita ko! Nahilo at bumagsak si Grasya, te!
Ayoko ba mawala si Grasya sa buhay ko.
Nak, dapat pinag-isipan niyo muna maigi bago niyo ginawa yan.
Talaga ba, tol? Alam mo talaga?
Grasya at disgrasya, kakambal at kasama ng tungkuling
Ti, parang problemado nga itsura ni Jerwin kanina.
Abay, malapit nang magunaw ang mundo.
Ang sakit ng puso ko ay este ng dibdib ko, pre. Saan? Saan ang sakit? Hindi ako makahinga masyado.
May problema ba?
Hala! Sino?
Wala pang ko dyan.
Sinabi pa ni Grasya kung sino yung tatay ng pinagpubuntis niya.
Huwag na huwag kang magpapaano sa boyfriend mo.
Oh, gulat kayo, no?